Pinangaralan, nileksyonan po itong mga miyembro ng Quadcom, itong mga namo, no, kagaya ni ABANTE, Fernandez, Barbers na mukhang walang alam sa batas, lalong-lalo na sa mga nila, accusation po nila sa mga vloggers na tinatawag po nila ng mga narco and pogo vloggers, ngunit wala naman silang patunay na totoo itong kanilang mga allegation. Ito po ay mga diversionary tactics lamang ng mga kongresista upang ma-divert ang isyo. Yun pala may masama silang plano. Pero bago natin puntahan ang kanilang masamang plano, abay pinangaralan po sila ni Miss Malou Tiquia, nileksyonan dahil mukhang walang alam sa sinasabing fake news itong mga kongresista. At basta makakusa na lang sa mga Duterte vloggers. Ngunit ang mga Duterte vloggers ay hindi po sumipot. Panoorin natin, mga kabayan.
Uh, good afternoon, Mister Chairman and your honors. Thank you for your invitation for me to, quote, share your knowledge and experience with social media with the end in view of promoting accountability, authenticity, and digital well-being. I am Malou Tiquia. I'm an op-ed columnist of Manila Times for twelve years now and a political consultant for thirty years. I spent my young productive years in the Senate in nineteen eighty-seven to nineteen eighty-nine and in the House of Representatives from nineteen ninety-two to nineteen ninety-nine. I am appearing before you today to honor that institutional tradition. How do I use social media channels? I use it as a platform for commentaries, advocacies, and as alternative classroom to discuss hot button issues, explaining and making sense of issues to the public. I am not a blogger or a vlogger. I have a personal Meta page. I do not have a social media company. I, do, I have not been involved with any narco and pogo groups. I am not pro-China. I am pro-Philippines. Having said that, allow me to state for the record that despite not being in a public office, I too am fair game. I have been bashed, bullied, accused of so many things, but when it comes to factual matters, malicious attacks, I choose my legal rights. One, against a lawyer who claimed that I was part of the Marcos Junior campaign in twenty twenty-two, and because of my survey results, I got a penthouse in B G C and drives around in a Range Rover. Both were lies. The case is pending. Then a private group in Meta chose to put out in public a photo of so-called D D S Corral with me on the center with a pig snout.
Mind you, there were more than twelve persons there, some of whom I do not personally know. I am not D D S, nor am I part of the so-called D D S Corral. When they chose to bring it out of a private group and shared it publicly, it was done maliciously. So again, I failed. I filed a case. There was a time also in twenty twenty-two when the survey results of my company were maliciously altered. I called the media organization and a person in another political camp, requesting them to correct the matter or else I will avail of my legal rights. Both corrected, the latter even made a public apology.
So nakita natin mga kababayan, no, ay uh, kinaklaro po ni Miss Malou Tiquia itong mga allegation laban sa kanya. Kasi nililink po lahat ng mga, mga magsasalita sa administrasyon nito ay nililink lahat sa mga Duterte at tinatawag nilang pogo vloggers, narco vloggers. Pero yan po ang isa sa nilinaw ni Miss Malou Tiquia. At itong si Miss Malou Tiquia ay kilala po ito komentarista. At uh, minsan or madalas ang kanyang komento ay talagang may patama po kay Tambaloslos at kay Marcos Junior Lalo na questionable naman kasi ang mga polisiya ng gobyernong ito. Kaya siguro siya isinama. Pero maganda na rin mga kababayan po natin para malinaw niyo po ang mga isyo. Kagaya nito dahil hindi naman po siya basta-basta may contempt. Gaya po ng ibang vlogger. Eh, si Miss Malou Tiquia hindi lang makontempt yan.
Mister Chairman, Your Honors, the Constitution begins on page one with three words, we the people. And Article three, Section four refers to the Bill of Rights, specifically freedom of speech, freedom of expression, or of the press, and freedom of assembly are the bedrocks of democracy. But in politics, as you very well know, truth have various shades. For so long as there is no malice, we should err on the side of freedoms than contain them. Your Honors, contrarian views are protected by such rights. Prior restraint is anathema to democracy.
Alam niyo, itong mga kongresista na ito, mga kababayan po natin, iba kasi ang kanilang plano, no? At wala po sa kanila actually yung pagre-respeto sa mga resource person eh. Salita lang ng uh, gusto nilang sabihin at tanong ng gusto nilang uh, mas marinig ang mga kasagutan mula sa iyo. Pero kapag hindi pumabor ang sagot, ha, kapag hindi po sang-ayon sa kanilang kagustuhan ang iyong sagot, contempt ka. So which is totoo po yung nangyayari ngayon, mga kababayan.
My thoughts in this, um, hearing Number one, uh, please be fair. And I, I say that because are you inviting
Ayan na mga kababayan po natin, please be fair, maging patas lang po tayo. Eh, alam naman, alam naman ni Miss Malou na talagang hindi po sila patas dyan. <laughs>
critics, bloggers, creators, joiners, collectors, spectators, inactives? Because the three-second rule really controls social media. Um, these are the, the different uh, classifications when you refer to social media. If Congress wants to deal with false narratives,
Nako, binasahan po sila mga kababayan po natin ng batas ni Miss Malou Tiquia. Sigurado nga nga na naman yan si ABANTE at itong si Fernandez. Laban si Barbers. <laughs> Pero pareho po silang nganga. <laughs> Basta makagawa na lang ng investigation. Pero alam naman natin, no? Lalong-lalo na po itong si Mister Google, no? Na walang alam. Kaya madalas po ito na pagsabihan ni Attorney Topacio. <laughs>
all sides must be present. Number two, be careful of reported social media strategists who offer politicians, candidates, a plan on increasing followers. Your Honors, Mister Chairman, followers are not voters. And the staggering costs are so scandalous and borders on being scams. You are being scammed if you follow the dictate of the more followers, the better for campaign. There were reports too where some influencers became guns for hire during campaigns. Number three, Congress, and I am being, you know, a lot of people are asking me not to say this, this, but I am sticking my head out here. Congress should ban the use of troll armies. Troll farms represent a significant challenge
So yan mga kababayan po natin, no? Yan po yung dapat imbestigahan at alamin at dapat masawata nito mga kongresista. Kung totoong sila po ay anti-fake news, uh, kanina sinabi ko ito sa ating live, no? Na yung number one na, na naninira at nagpapakalat ng fake news ay itong mga troll, yung mga troll farm, no? Sila po, eh, ngayon pag-iinitan nila yung mga vlogger, yung mga vlogger totoo naman. Mga tao po yan, may mga profile, may mga pagmumukha, nagpapakita sa live. No? Gaya nga na sinasabi ni Miss Malou Tiquia, hindi po siya vlogger, pero siya po is komentarista. Ngayon, dahil sila po ay tinatamaan sa mga komento, ipapatawag nila at plano nilang i-contempt. Diba? Pero bakit hindi nila imbestigahan yung mga troll farm? Bakit hindi nila inimbestigahan, mga kababayan po natin, yung mga pangunahing problema ng ating bansa? Di ba? Napakarami. Nandiyan po yung benta ng mga shares and, and assets, yung pagbenta ng ginto, yung issue ng Maharlika Investment Fund. Na hanggang ngayon, yung pera ay hindi pa naibabalik. Yung pagkuha po nila ng uh, ninety billion para sa PhilHealth. Buti na lang, naglabas ng T R O. So, hindi natuloy. May natira pa na more than thirty billion. Yung zero subsidy. O ngayon yung bago lang, yung BICAM report. Ba? Napakaraming dapat pag-usapan at imbestigahan.
Pero mas inuuna po nila itong mga vlogger, no, at mga komentarista. Bakit? Ngayon ko lang napagtanto ngayong araw, no? Dahil kinabukasan pala ay gagawa po sila, no, o magpapapirma po sila ng impeachment complaint against kay Vice President Sara. So ngayon tingnan niyo, nakuha sila ng two hundred fifteen. Yung pala is planado para walang magbabatikos, walang magdidiscuss sa issue po ng impeachment, no? Sa issue po ng uh, vice cam, ng kanilang mga anomalya. So, busalan sana yung mga vlogger. Ikukulong sana. Ikaso nakatunog. Oh, so nag-file ng uh, uh, T R O sa Supreme Court. Kaya galit na galit po ito si Abante at the same si Fernandez. Eh, so totoo lang mga kababayan po natin, hindi dapat vloggers, no, o mga komentarista ang dapat pinaimbestigahan. Kung talagang patas po itong Quadcom, dapat ang kanilang pinapaimbestigahan ay ang issue sa flood control at mga shares and assets, yung bicameral. Alamin nila kung sino yung nag-fill in the blank, no? Para naman mawala ang pagdududa ng taong bayan na lahat po sila ay kasabwat. Di po ba? Mm-hmm. So maraming salamat and God bless mga bayan.